Hello guys, ito po yung magandang tanawin po sa Tanawan. Ayan po, kitang-kita niyo po yung kapaligiran po, napakaganda. Napakaganda po ng inyong makikita dito sa Tanawan. Ayan guys, punta kayo dito. Sa Laur, Nueva Ecija po ito. Ayan po guys, kitang-kita nyo. Aha. Napakasulit po ang punta nyo dito. Mura lang po yung entrance dito, 60 pesos po. Ayan. At naggagawa pa po sila para mas gumanda pa po yung papasyalan po dito ng mga tao. Ayan po yung mga manggagawa dito. At ayun pa po ang pwede pang picturan. Ayan sa taas, may entrance din po doon. 35 per head. Ayan po guys. Napakaganda po dito. Sulit po yung punta nyo. Ayan po. Ayan. Ito naman po yung mga unggoy. Ang unggoy. Ang maraming unggoy po na mga cute thing po. Cute, mga cute po. Ito po yung mga anak niya. Mga cute na cute. At magigilas po mga hyper. Oh. Po yung tatay. Ito po yung tatay ni Zoe. Ayan po. Hello. Hi. Oh, di ba? Ang bait.
No.
Oh, nanghingi ng pagkain ka, baby. Baby, nanghingi ng pagkain. Oh. Ito po yung anak ko. At ito naman po yung aking asawa. Ang pinakamaganda kong asawa sa balat ng Nueva Ecija. <laughs> Ayan po. Oh. Binibigyan po ng pagkain ng aking anak. Ah, baby, pengi daw. Nanghihingi. Nanghihingi si baby monkey. At si father monkey. Ah, ikaw, baby Sia. Say hi. Say hi sa mga unggoy, baby. Hi ka, baby. Hello po. Hi, guys. Welcome to YouTube channel. Opo. Na. Very good. Well, hey guys, baby, baby. Ah, ayan, sa unggoy. Nasaan yung unggoy? Nasaan yung unggoy? Nasaan yung unggoy? Oh. Nasaan yung unggoy? Ayun po. At ito na po yung mga ibang hayop. Mga bibe. Ano ba yung nasa dulo na yan? Pabo yata yun eh. Pabo na may kulay eh. Hindi ko sure. Ah, ayan. Ano po yan? Ay, ano yan? Ah, ano yan, baby?
No.
Oh. Hindi natin alam yung ibon na yan eh. Walang nakalagay na pangalan eh.
Ito siguro yung nasa una. Ito po yung mga ibon guys. Napakaganda po.
Ayo!
Ayan yata yung agila yata. Yan anak.
Yeah.
Philippine Eagle. Hindi, ito yung pangalan. Ay, oh, Sagila. Yan po ang kanyang pangalan.
Taba.
El Pobre Tanawan Philippine Eagle. Sagila. Ayan po, napakaganda po ng ibon na Sagila. Guys.
Ang ganda. Babae ba ito, Papa?
Ayan siya. Ito pa yung isa. Mag-asawa yata sila, baby.
Tapos tayo. Babae ito, lalaki.
Ito naman yung dalawa. Mas maganda yung kulay nito, no? Ayan. Mas maganda yung kulay niya. Brown and white, baby. At yung isa naman, no? Anak ba yan? Ayun, ang isang anak. Ayun naman, nagsosolo. Sosolo po yung isang anak. Ay, ayun, lumilipad daw, guys. Napakaganda po dito sa Tanawan, Laur, Nueva Ecija po. At ito sa taasan na ako. Ayun, ang mga picturean pa. Masarap doon sa taas, baby, ne?
Kain pa akong chocolate.
Ay, ayan po yung akyatan niya.
Siya pa yung isang chocolate ha. Ma!